Sa kabila naman uric.
Mataas yung uric nyo.
Opo. Tas ito,
Patay. Pag mata, ayan, may mga deposito na.
carpal tunnel po ito.
Ayan, hindi.
Ito po, dalawa lang naman ito, tatlo.
Carpal tunnel din yan. Pero, yan mga yan, deposit yan, oh. Deposit yan, oh. Ayan, oh. Pag mataas ang uric kasi natin, tatama yan sa mga joint, kahit saang una magsisimula yan, pagka nakakaramdam tayong uric, umiinit yun dito. Sa pansimula, ah, common na common dito. Tapos, ganyan. Susunod niyan, tuhod. Sunod, mga siko. Yung ibang mga daliri, nakita nyo, yung ibang may mga severe na, ano, bukol-bukol yung daliri. Nagkakanda tabingi na. Conclusion, the E M G N C Q study is abnormal, showing electrophysiological evidence of focal sensomotor neuropathy involving the bilateral median nerve, suggestive of mild carpal tunnel syndrome. Okay. Nagkaroon ka ng carpal tunnel syndrome. Ngayon, nasan yung yung uric acid mo? Goods naman. Boundaryhan lang to. Carpal tunnel syndrome lang talaga ang tama mo.
Pero, pero po hindi ko po maano po.
Ayan nga po, part ng carpal tunnel syndrome yan.
Ito naman dito, parang may nangunguryente. Sa kabila.
Part ng carpal tunnel. Yung uric mo kasi, six point ano, six point seven, ano lang oh, sixty-seven. Magkakaiba sila ng range. Yung iba kasi, seven yung ano. Dito sa'yo, one fifty to three seventy lang.
Pero high na yun ito po.
High na high na siya. Pero equivalent ng three hundred ninety-three, six point six seven lang. Magkakaiba, pero mataas din pala na konti. Based dito sa result. Ang normal range kasi, dalawa kasi yung inaano eh. Katulad yan. Dito sa normal range, six point two. Minsan, seven point one. Minsan nga, eight pa eh.
Ay, mas mataas.
Nagbabago-bago. Yun ang totoo. Doktor mismo nagsabi yan, kaya wala kayong dapat. Kasi, nagre-review ko niyan. Ngayon, yung six point six seven, kumbaga, ano pa lang yan, borderline. Borderline ka pa lang yan. Mataas siya ng konti, pero
Hindi pa siya ganun kalala.
hindi siya ganun kalala.
Yung dito ko po, parang tumabingi kasi yung yan eh, kaysa dito. Kamay ko.
Hemoglobin. Oh. Ano?
Parang tumabingi itong sa kanya.
Ganun ka nga.
Kanan lang. Sira yung oblique mo. Tignan mo, hindi, diretso mo. Sakit? Kabila. Oh, ayan, tignan mo. Tignan mo yung itsura ng kamay mo.
Kaya po yung dito ko parang may gumagalaw.
Kail, kailan mo pa naramdaman? Matagal ka na bang may uric? Yung borderline na to, matagal na to?
Taon na rin yata.
Taon na rin. Ngayon kasi, nagde-deposito kasi yan.
Pinapahilot
Ba- based dito sa nakikita ko sa kamay mo, ayan oh, may mga deposito. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Pero ito, wag mo na wag mong ipapahilot. Pag pinahilot mo yan, lalo ka malulumpo. Kailangan marunong yung mag-handle nito. Kasi once na namamaga siya, once na namamaga siya, pinahilot mo, naku, lalo kang malulumpo.
Hinihilot ko lang sa mga bata, eh.
Madalas kong binibilin yan.
Hmm.
Be, sa akin kasi, based on my own experience, kaya inaano ko. Sa tagal ko na kasing nag-ihilot, alam ko na yung ano eh. Ngayon, pinahilot ko sa mga bata nung masakit.
Oo.
Ano nangyari? Lalong sumakit o hindi?
Parang tumabingi nga siya.
Parang tumabingi, lalo ka namilipit. Ma'am, sabi ko sa inyo, siyempre, ando na eh, nangyari na eh. Baka maulit kasi baka kumakain pa rin kayo ng baboy. Madalas ba kayong kumakain ng baboy, baka, laman loob.
Matagal ko na hindi siya kinain, 'pag kumakain ako yun nga, parang 'pag nakakalimutan ko na, 'pag iniisip ko wala na siguro 'to, kakain na naman oo.
Sa sumpong na naman. Eh, ibig sabihin, kasi nga nasa borderline kayo eh. Mataas ng konti sa borderline. Kasi nga iba-iba nga yung range result niyan eh. Ngayon, nasa six point three ninety-three ang ano lang, three hundred fifty. Medyo mataas kayo ng konti. Kung matagal na kasi, nagde-deposit na yan, ma'am. Pag palagi nyo kayo nakakain ng bawal, kayo na rin mismo, mismo nagsasabi, pag kumain kayo ng bawal, sumusumpong na naman, sumasakit kagad. Ibig sabihin, nandyan lang siya, nakastep, naka-standby lang. Kailangan nyo muna mag-rehabilitation ng, kumbaga, sarili nyo, diet. Huwag muna kayong kumain ng mga red meat talaga, laman loob. Maggulay-gulay muna kayo.
Pero po nag-aano ako, nagte-therapy ako sa S R W.
Hindi naman kasi ito pang therapy. Diet, proper diet ang ano nito, ma'am. Proper diet.
Kaya nga naka pitong session na sabi ko parang walang pagbabago.
Wala nangyari.
Eh, nakita ko nga yung sa ano.
Proper diet po ito. Huwag kayong kumain ng bawal.
Ah.
Mag-check kayo sa ano kung ano yung bawal. Ano yung pagkain bawal sa uric. Okay, com- common na common yung mga red meat. Tuna.
Yung mga galunggong pa yung walang kaliskis hindi ko na nga kinakain.
Bawal yan.
Yung napipigilan ko yung baboy talaga ang ano, kasi nahahalo siya sa gulay, eh.
Hindi mo kaya.
Pero yung mga isda na talagang wala na.
Malakas ka, no?
Pati mga sardinas hindi na po talagang inaalis ko siya. Yung baboy lang talaga ang ano.
Baboy, malakas kasi yung protein kasi. Alam niyo may tama sa inyo. At ano, liver. Meron kayong tama sa liver. Tandaan nyo, ang kinikreate ng liver natin is amino acid. Pag yan sumablay yung Liver natin, ang kinikreate niya yung uric acid, yung mas malagkit na. Okay, ngayon alam niyo na, ang sagot dito, papawis. Mag-walking-walking kayo sa umaga. Tandaan nyo, magpapawis kayo. Kung kaya nyo mag mga mild jog, mild jog, okay yun. Papawis kayo para matanggal yan. Pag naayos na yung liver nyo, ayos na rin yung uric nyo. Kahit kumain na kayo ng bawal. Ang mahalaga, mawala yung baka may fatty liver kayo. Kasi doon po ang tracing ng uric acid sa liver. Okay? Sa liver po.
Um, mo.
Ngayon, kumain kayo ng celery, carrots, green apple, cucumber. Tandaan nyo yan ha. Celery, carrots, green apple, cucumber. I-blender nyo yan. Araw-araw nyo i-blender. Yun ang juice nyo. Pagka nagsawa kayo, tsaka kayo bumili ng honey. Kung nagsawa na kayo sa lasa.
Hahaluan po.
Hahaluan nyo. Kasi iba ang lasa nun. Medyo maasim-asim na matabang na.
Mm.
Siyempre, yung amoy pa ng celery.
<unintelligible> Hmm.
Ah, di ba? Pag, pero, malamig-lamig lang na maasim-asim kasi yung green apple. Yung carrots naman manamis-namis. Ang lasa nun parang ano lang yun. Kayang-kaya nyo yung lasa. Pero nga, pag nagsasawa na kayo, tsaka lang kayo mag-add ng honey. Okay?
Tulo.
Tapos ito, palagi nyo lang tong ano, palagi nyo lang tong irarab. Ganun lang ang massage ito. Okay? Ito yung ipaw. Okay? Ayan, rub nyo, rub. Rub, rub, rub. Bigyan mo. Oh, rub, rub.
Gusto po.
Okay, kuskusin nyo. Okay, kuskusin nyo. Araw-araw nyo gawin niya, ha? Ma'am, kailangan nyo talaga magpapawis. Hindi ba sinabi sa inyo na may tama yung liver nyo?
Wala po.
Yun po yan. Magpa-check up ulit kayo.
Wala po yung 'di ba mayroon pong mga ano diyan sa laboratory po, wala po silang inano?
Papatingin.
Wala pong ano dun, yung creatinine yun ba yun? Iba po yun?
Ang creatinine sa bato.
Yung
Lason sa dugo ang ibig sabihin ng creatinine.
yung sinasabi niyo po para ano, sa atay?
S G P T, S G O T. Wala, walang test, oh.
Ay, wala pong
Oh, nasan yung S G P T, S G O T? Wala.
Ah, kailangan ko pala i-refresh ano.
H D L, L D L, V L D L, triglycerides.
Yun po kasing kinamatay ng kuya ko yung sa atay.
Ma'am, check nyo yan.
Bago pa lang.
Check nyo yan.
Ah.
Papawis kayo. Yang mga yan, mawawala rin yan pag naayos yun. Pag nawala yung uric acid nyo, lalambot na kasi yung mga joint nyo. Pag, pero wag, iwasan nyo muna kumain ng bawal. Ha? Pero ano, paano, paano, paano maaalis yung ano, yung mga Sira sa liver, papawis. Tapos siyempre, ang pinaka worst case scenario nun, liver cirrhosis. Yung liver cirrhosis. Yun yung kinamatay ng ano mo.
Hmm, bago na 'to, ganito rin ang sinabi.
Kailangan kasi, ako hindi ako doktor, hindi talaga ako doktor. Pero, bunga nung lumala, maraming lumalapit sa akin kaso na ano, pinag-aaralan ko na rin. Kumbaga, para maibato ko sa inyo, simple lang pero malakas ang impact. Magpapawis kayo palagi ha. Huwag niyong hintayin na lumala pa. Pag naayos yung ano, yung uric acid nyo, pag naayos yung liver nyo, ayos na yung uric acid nyo.
Hmm.
Ayos na rin yung mga yan. Pansamantala, tigil-tigilan nyo muna kumain ng mga high protein. Ano yung high protein? Ayan, mga red meat na yan. Tuna, laman loob. Tapos palagi nyo lang muna kakaskasin yan pansamantala. Tapos, tayo ka. Sumasakit din ba yung balakang mo? Hindi naman.
Hindi naman po. Ito po dito parang may gumaganyan.
Okay. Upo ka. Sige, dito. Dito. Hindi kasi, wag na wag kayo magpapamassage pag sumusumpong sumasakit. Pag nagpamassage kayo, pag hindi marunong yung nagmamassage, yari kayo, katulad nyo pinamassage nyo sa mga bata. Lalo kayo napilipit. Di ba? Hmm. Maging aral na sa inyo yun. Hayaan nyo mo. Pag sumakit siya, ilubog nyo lang yan sa mainit na tubig. Okay? Ilubog nyo sa, yung kaya nyo ha, yung mainit. Yung kaya nyo init ha, hindi yung sinabi ko lang mainit eh. Sit, nilubog nyo naman. Yung maligamgam pala. Okay? Tsaka ang pagmamassage yan, ganyan no, tignan mo. Nasasaktan ka pag ginaganyan ko?
Hindi.
Oo. Parang haplos lang ng pagmamahal. Nadidiinan siya pero hindi siya nasasaktan. Kasi pag pinagmassage mo to sa mga hindi marunong, ayan, tulad niya, malumpo ka talaga. May emergency. Ano nangyari? Konti. Kunan mo nga par. Hindi, okay na to. Ma'am, sundi. Yun natin. Kailangan talaga maayos mo na yung sa liver nyo. Baka may lahi kayong ganun. Tulad niyan, yung kuya nyo.